Nabunyag ang misteryo. Bakit marami ang tinawag, datapwat kakaunti ang mga nahirang? Minsang sinabi ng Panginoong Hesus, sapagkat marami ang mga tinawag, datapwat kakaunti ang mga nahirang. Kayo nga'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daan patungo sa buhay, at kakaunti ang mga nakasusumpong noon. Ang mundong ito ay may hindi mabilang na mga pintuan, ngunit isa lamang sa mga ito ang humahantong sa buhay na walang hanggan. Bagamat maraming tao sa mundo ang nagpapahayag ng kanilang pananampalataya sa Panginoon, iilan lamang ang nakakahanap ng kanilang daan sa makipot na pintuan upang makamit ang buhay na walang hanggan. Ngayon, ano ang kahalagahan ng malapad at makitid na pintuan at paano tayo dapat mamili? Pinayuhan tayo ni Hesus na tahakin ang makitid na landas dahil ito ay patungo sa buhay na walang hanggan. Ngunit bakit ang rutang ito ay hindi gaanong nilakbay at bakit kakaunting tao lamang ang dumadaan dito? Iminumungkahi nito na ang paglalakbay na ito ay maaaring maging mahirap, tulad ng kung paano ang ating buhay ay puno ng iba't ibang hamon, pagsubok at tukso. Karamihan ay pinipiling sumuko, gumawa ng mga kompromiso o maging bumabalik sa makamundong paraan na inilalayo ang kanilang sarili sa Panginoon. Ang tunay na pananampalataya sa Panginoon ay bihira. Ngunit ang mga nagtataglay nito ay tumatanggap ng tulong at mga pagpapala ng Panginoon dahil sa kanilang tunay na paniniwala. Ayon kay Hesus, ang malapad na pintuan ay humahantong sa pagkawasak na nagpapahiwatig na walang kaligtasan. Kaya, ano ang ibig sabihin ng walang kaligtasan? Ito ay tumutukoy sa sekular na kultura at lahat ng mga turo na umiikot sa makamundo, makasarili na mga pagpapahalaga. Malapad ang pintuan nito dahil ang kultura at turo ng buong mundo ay ginagawang makatwiran, lalo ang ating makasariling pagnanasa. Batas man ito ng gubat o iba't ibang kasalanan natin, ang lahat ay nagiging mas makatwiran. Sa panahon ngayon, tila mas nabibigyang diin ang kalikasan ng tao. Mayroong isang nakakatuwang kasabihan. Ano ang kalikasan ng tao? Ang pinakatanyag na aspeto ng kalikasan ng tao ay ang pagiging makasalanan. At ngayon ito ay lalong hinahayaan at nagiging makatwiran.
Gamitin nating halimbawa ang isang kilalang kasabihan. Huwag mong gawin sa iba ang ayaw mong gawin ng iba sa iyo, na nagpapayo laban sa kasakiman at pagnanasa sa mga ari-arian o relasyon sa iba. Gayunpaman, sa kultura ngayon, mayroong isang umiiral na ideya na ang pag-angkin sa kung ano ang pag-aari ng iba ay hindi lamang katanggap-tanggap, ngunit ganap na makatwiran. Ang kuro-kurong survival of the fittest ay itinuturing na makatwiran, at ang mga aksyon tulad ng pag-akit sa asawa ng ibang tao ay nabibigyang katwiran alang-alang sa pagbibigay prioridad sa pag-ibig. Ang lahat ng mga kultura ngayon ay ginagawang mas makatwiran ang iyong panloob na pagkamakasalanan. Kapag ang pagiging makasalanan ay nabigyang katwiran, napakaginhawa sa pakiramdam. Iyon ang dahilan kung bakit malawak ang pintuang ito at malapad ang daan, at karamihan sa mga tao ay handang lumakad sa makabago, sekular, tinatawag na landas ng kalagayan at kalikasan ng tao. Gayunpaman, ang patutunguhan ng landas na ito ay ang pagkawasak. Ang kahulugan ng pagkawasak dito ay ang espiritual na pagkahiwalay sa Diyos, na nakahiwalay sa ganap, totoo, maganda, at mabuti dahil sa pagiging makasarili. Kung panghahawakan mo ang iyong mga makasariling pagnanasa, personal na kagustuhan, at indulhensya ng hindi binibitawan, sa huli ay mahuhulog ka sa kasalanan ng pagiging makasarili, na isang kalagayan ng pagkahiwalay sa Diyos. Kung layunin nating makamit ang buhay na walang hanggan, upang makamit ang buhay na walang hanggan, kailangan muna nating bitawan at palayain ang buhay na pinangingibabawan ng makasalanang hilig. Kailangan nating tanggihan ang ating mga sarili, tanggihan ang ating nakaraan, tanggihan ang sarili na pinangingibabawan ng kasalanan, at tanggihan ang sarili na nakasentro sa ating sariling mga pagnanasa. Gaano karaming tao sa mundo ang handang tanggihan ang kanilang sarili? Ang mga tao sa pangkalahatan ay hindi hilig na tanggihan ang kanilang sarili. Sa kabaligtaran, karamihan sa mga individual ay marubdob na pinangangatwiranan ang kanilang mga damdamin, mga kagustuhan at mga pagnanasa na nag-aatubili na tanggihan ang kanilang natural na kalikasan ng tao. Sa totoo lang, walang natural na kalikasan ng tao. Ang pinakamaagang kalagayan ng pagiging natural ay nilikha ng Diyos at nawalang kasalanan. Gayunpaman, nang maglaon, ang sangkatauhan ay nahiwalay sa Diyos dahil sa kasalanan, at ang unang natural na kalagayan ay sa katunayan na dungisan ng pagkamakasalanan.
Sa makatuwid, mapapansin natin na ang pintuan na patungo sa buhay na walang hanggan ay hindi maaaring maluwang. Sa kabaliktaran, ito ay puno ng mga tinik at hamon. Tingnan natin ang mga simbahan ngayon. Mga malalaking bulwagan, kasiyasiyang musika na halos parang isang pagtatanghal. Nariyan din ang prosperity theology, kung saan ang paniniwala sa Panginoon ay tila nag-aangat sa isang tao sa katayuan ng mga hinirang ng Diyos. Kung saan ang isa ay makakaramdam ng higit na mataas at umaasa ng mga pagpapala mula sa Panginoon nang hindi nahaharap sa anumang mga paghihirap. Para sa mga may hawak ng gayong mga paniniwala, lahat ng ito ay malapad na daan, hindi ang makipot na daan patungo sa buhay na walang hanggan. Gaano kakitid ang landas tungo sa buhay na walang hanggan? Napakakitid na ito ay tungkol lamang kay Hesukristo. Dahil sinabi ni Kristo, kung ang sino mang tao'y ibig sumunod sa akin ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Sapagkat ang sino mang mangibig iligtas ang kanyang buhay ay mawawalan nito, at ang sino mang mawalan ng kanyang buhay dahil sa akin ay makakasumpong niyaon. Ang daan upang masundan ang Panginoon ay napakakipot na nangangailangan ng ganap na pag-abandona sa lahat ng makalupang pagnanasa. Isang pagtanggi sa lahat ng dati mong pinanghahawakan, sa tingin mo man ay mabuti o masama. Nangangahulugan ito ng pagsunod sa mga turo ng Panginoon sa lahat ng aspeto ng buhay at pagiging handa na pasanin ang krus kapag ang mga sakripisyo at halaga ay kailangang pasanin. Ano ang ibig sabihin ng pasanin ang krus? Ano ang kinakatawan ng krus? Ang krus ay sumisimbolo sa pagtanggi ng mundo sa iyo, ang kahihiyan at kaparusahan na maaari mong harapin. Pasanin ang krus na ito at sumunod sa kanya. Sa makatuwid, ito ay isang makipot na pintuan na maaari lamang makapasok sa pamamagitan ni Hesukristo upang makapasok sa pintuan sa buhay na walang hanggan. Madalas kong itanong sa aking sarili, tinatahak ko ba ang malapad na landas ngayon o ang makitid? Nais ko bang lumakad ngayon kasama ang maraming tao, sumabay sa agos, o gusto kong hawakan ang kamay ni Hesus at lumakad sa landas kung saan maaaring wala akong makitang mga kasama sa sandaling ito? Ang daan patungo sa makipot na pintuan ay maaaring mukhang mahirap. Kung minsan, maaaring hindi mo makita ang mga kapwa manlalakbay at maaaring mukhang isang mahirap na labanan. Gayunpaman, kasama tayo ng Diyos. Hindi tayo nag-iisa. Pinipili mo ba si Hesus upang maging katuparan ng iyong kaluluwa? Nananahan sa iyong puso? O naghahanap ka ba ng iba para sa kasiyahan ng iyong kaluluwa? Tingnan natin ang mga salita ng Diyos.
Sabi ng Diyos, hinahanap ng Diyos ang mga taong nag-aasam na siya'y magpakita. Hinahanap niya sila na may kakayahang makinig sa kanyang mga salita, mga hindi nakalimot sa kanyang atas at naghahandog ng kanilang puso at katawan sa kanya. Hinahanap niya ang mga kasing masinurin ng mga bata sa kanyang harapan at hindi siya kakalabanin. Kung ilalaan mo ang iyong sarili sa Diyos, hindi nahahadlangan ng anumang kapangyarihan o puwersa, titingnan ka ng Diyos ng may pabor at ipagkakaloob sa iyo ang kanyang mga pagpapala. Kung nais mo talagang makamit ang daan ng buhay na walang hanggan, at kung masigasig ka sa paghahanap mo nito, kung gayon, sagutin mo muna ang tanong na ito. Nasaan ang Diyos ngayon? Marahil sasagot ka, siyempre, nakatira ang Diyos sa langit. Hindi siya titira sa tahanan mo, hindi ba? Marahil masasabi mo na maliwanag na naninirahan ang Diyos sa lahat ng bagay. O maaaring masabi mo na naninirahan sa puso ng bawat tao ang Diyos, o na nasa espiritual na daigdig ang Diyos. Hindi ko ipinagkakaila ang alinman dito. Ngunit dapat kong linawin ang usapin. Hindi lubos na tamang sabihin na naninirahan ang Diyos sa puso ng tao. Ngunit hindi rin ito lubos na mali. Ito ay sapagkat sa mga nananalig sa Diyos, mayroong totoo ang paniniwala at mga huwad ang paniniwala. Mayroong mga sinasang-ayunan ng Diyos at mga hindi niya sinasang-ayunan. Mayroong mga nagbibigay lugod sa Kanya at mga kinamumuhian niya. At mayroong mga ginagawa niyang perpekto at mga inaalis niya. Kaya naman sinasabi ko na naninirahan ang Diyos sa mga puso ng iilang tao at walang alinlangang ang mga taong ito ay ang mga tunay na naniniwala sa Diyos, ang mga sinasang-ayunan ng Diyos, ang mga nakalulugod sa Kanya, at ang mga ginagawa niyang perpekto. Sila ang mga pinamumunuan ng Diyos. Dahil pinamumunuan sila ng Diyos, sila ang mga taong nakarinig at nakakita na ng daan ng Diyos sa buhay na walang hanggan. Ang mga huwad ang paniniwala sa Diyos, ang mga hindi sinasang-ayunan ng Diyos, ang mga kinamumuhian ng Diyos, ang mga inalis ng Diyos. Tiyak na tatanggihan sila ng Diyos. Tiyak na mananatili silang walang daan ng buhay. At tiyak na mananatiling hindi nakakaalam kung nasaan ang Diyos. Sa kabaligtaran, ang mga taong may puso kung saan nananahan ang Diyos ay alam kung nasaan siya. Sila ang mga taong pinagkakalooban ng Diyos ng daan ng buhay na walang hanggan, at sila ang mga sumusunod sa Diyos. Alam mo na ba ngayon kung nasaan ang Diyos? Kapwa nasa puso ng tao at nasa tabi ng tao ang Diyos. Hindi lamang siya nasa espiritual na daigdig at nangingibabaw sa lahat, kundi mas higit na nasa lupa kung saan naroroon ang tao.
Kung gayon, dinala ng pagdating ng mga huling araw ang mga hakbang ng gawain ng Diyos sa panibagong kalagayan. Hawak ng Diyos ang kataas-taasang kapangyarihan sa bawat isa sa lahat ng bagay, at siya ang pangunahing sandigan ng tao sa kanyang puso. At bukod dito, namumuhay siyang kasama ng tao. Sa pamamagitan lamang nito niya maihahatid ang daan ng buhay sa sangkatauhan at maihahatid ang tao sa daan ng buhay. Si Kristo ang daan, ang katotohanan at ang buhay, at sa pamamagitan lamang niya mahahanap ng isang tao ang daan patungo sa kaharian ng langit. Kung pipiliin lang nating sundin si Kristo, maaaring makita ng mundo na makitid ang landas na ito. Ngunit sa loob ni Kristo, nakikita natin itong malapad. Sa kabilang banda, kung pipiliin natin ang isang landas na naaayon sa mga makamundong daan, tumatanggap ng palakpakan mula sa mundo at nagkakamit ng pagsang-ayon ng iba, maaari tayong namumuhay ng wala si Hesus. Sa paglalakbay sa makitid na landas, maaari tayong makaramdam ng higit na kalungkutan sa daan. Ngunit sa dulo nito ay ang langit. Sa malapad na landas, maaaring mayroong isang malaking pulutong na naglalakad ng sama-sama. Ngunit sa pagpapatuloy, ito ay ang patungo sa impyerno. Aling landas ang pipiliin mo? Huwag mag-atubiling ibahagi sa amin ang inyong mga saloobin sa mga komento. Kung naghahanap ka ng patnubay kung paano tatahakin ang landas tungo sa buhay na walang hanggan, huwag mag-atubiling makipag-ugnayan sa amin at palagi kaming handang makipag-ugnayan sa iyo.